Hi mga kasawi, magandang gabi sa inyong lahat. Kamusta na po kayo at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong iba't ibang kahinaan ng isang lalaki. Ayan, pakinggan nyo to mga girls ha. Ang una na kahinaan ng isang lalaki ay ang kanilang mga anak. Alam nyo ba, pagdating sa aspeto ng anak ng lalaki ay talagang ito yung pinaka number one na kahinaan nila. Kasi may mga lalaki din naman na kahit na may anak sila is talagang tinataboy nila, na kaya nilang tiisin kahit na ano ang mangyari sa kanilang mga anak ay talagang kaya nila, 'di ba? Pero kadalasan ang mga kalalakihan, ito yung kanilang kahinaan na hindi nila kayang tiisin ang kanilang mga anak. 'Di ba? Depende nga lang talaga sa mga kalalakihan kung talagang kung ano yung mga kahinaan nila, 'di ba? Depende lang talaga 'yon. So ayan yung ating una na kahinaan. Pangalawa mga kasawi is babae. Bakit nga ba pinakamahina ang mga kalalakihan sa kababaihan? Kasi may mga kalalakihan na kahit meron na silang babae, pero eto ay nakakita pa ng mas higit doon sa kanilang mga jowa o asawa, ay talagang natutukso sila dahil eto ang kanilang kahinaan. Hindi sila nakokontento sa isang babae at hindi sila nakokontento na mag-permanent sa isang babae dahil naghahanap sila ng isang babae pa. Mabilis silang matukso. Kumbaga, in short, ay talagang ito yung kanilang kahinaan sa buhay nila. Meron namang mga kalalakihan na talagang loyal naman sa isang babae at nakokontento ito. Pero kadalasan, ang mga kalalakihan ay talagang hindi nakokontento at ito yung kahinaan nila. Ang mga kababaihan, mga kasawi, mabilis silang matukso. Ayan, ang ating pangalawa na kahinaan. Ang pangatlo mga kasawi ay hana-hana. Bakit nga ba mga kalalakihan ay mahina dito? Siyempre, sabi nga nila, ang kababaihan ay nakakatiis na walang hana-hana, pero ang mga kalalakihan ay hindi kaya nilang magtiis na wala silang kahana-hana mga kasawi. Talagang ilalabas at ilalabas nila ito, 'di ba? Sabi nga nila, kahit na malayo pa ang kanilang asawa tapos merong nagparamdam sa kanila or gustong magpajugjog ng isang babae sa kanila ay talagang ginujugjog nila kahit nila ay hindi nila mahal. Kahit hindi nila mahal ang isang babae sa ngalan ng init ng katawan at tinatawag ng laman, so ibig sabihin ay talagang nagagawa nila na jumugjog sa isang babae.
Kahit hindi nila mahal, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na kahinaan. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Isa pangatlo, ayan mga kasawi, ito yung normal na kahinaan ng mga kalalakihan. So kapag kaganito ang kanilang kahinaan, mga kasawi, ay talagang magugulat ka. Pero syempre, may mga kalalakihan naman na iba't iba yung kahinaan nila na pwede mo naman pigilan ang ganitong kahinaan. Pero depende na lang yan sa kalalakihan kung paano nila i-handle ang ganitong sitwasyon, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.